Halika. Tingnan mo yung painting, ang ganda oh. Ah, ay, <laughs> siyempre. Mm, oo, ang ganda. Mm, di ba? Ang ganda, ganda. Ang lalim ng gusto niyang ipahiwatig. Alam mo, hindi yan basta-basta nakikita ng ibang tao pag sa ganyan mga painting. Ako, alam ko kung ano ibig sabihin niya. Nakikita ko kaagad yung anong ibig sabihin ng painting na yan. Di ba? Ito yun. Ang ganda. Okay, para sa'yo, anong ibig sabihin ng painting na yan? Pa, pa, pa- para sa, ano, para sa kalusugan ng tao, pre. Ha? Anong, ano ka tungkol sa kalusugan ng tao? Ang layo naman ng sinasabi mo, ah. Um, pag-ibig, um, kapa- kapayapaan. Ha? Ano bang sinasabi mo? Layo. Ah, pre, tara, uwi na tayo kasi nagugutom ako. Kain tayo. Oh, tara, kain tayo.